May pinto ulit.
Sige na, ipahiram ng paa niya. Ito na lang. Lagay mo dito. Yan. Pag high blood, hindi ko masyadong pinapahirapan, ano? Ano lang, yung makausap lang, sapat na yon. Tsaka, susunod yun. Niala kay sa akin. May findings ang doktor, wala ano?
Upo kayo doon.
Wala po.
Paiba-iba.
Wala akong permanenteng ano.
Nililigaw eh. Nililigaw eh. Eh, pikit ka, marunong magtago to. Hindi kita sa mata mo, pero pakiramdam ko'y meron. Pikit ka. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Ang sabihin sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Diyos na hindi mo mapagtaguan sa kapangyarihan, tinatawagan ko masamang espiritu ng gumagambala sa taong to. Pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipson, ipsom, igsak, igmak, igutom. Tanggalin na dali, bago pa mahirapan. Tanggalin ginawa kay nanay. Ano, wala makakapagtago sa Diyos.
Pagka uupo dyan, maiipit ang pinta.
Itago mo man ang aura mo sa babaeng ito.
Hindi.
Ramdam na ramdam kita. Ramdam ko ang mga malalasang isda katulad nyo, kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Yan sir, oh, hindi ko iniibo yan. Ganyan lang yan.
Nga po eh, kaya ako nagtatay. Nakonfine na po kami ng isang linggo sa ospital.
Positive yan.
Wala naman po ang findings.
Ah, tanggalin ang ginawa!
Ang findings, mga ano lang.
Ay, kulam.
Tanggalin ang ginawa!
Wala nga makikita. Ay, kinulam eh.
Abay, gusto pa'y mahirapan. Dali, tanggalin. Dalawang kamay ang gamit. Tago ka pa eh. Akala mo hindi kita ramdam. Hindi kita kita, pero ramdam kita. Parang pag-ibig, tinan mo. Pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos, mas masakit sa mga masamang espiritu. Apoy. Wala mang ibong na bago. Tanggalin lahat. Tanggalin. Tanggalin. Gamitin dalawang kamay. Huli ka na eh. Oh, pati ere, para mabilis. Tayo tapos agad ang usapan natin. Dali.
Ayos mo po, Brad.
Ayos.
Lanto tayo agad siya eh.
Pwede hong iayos na.
Ay, oo, ayos niyo ho, ayos niyo ho. At ang mga nanlalata pag nahuhuli.
Oh, hindi. Ayos na po, sige. Alis na ba?
Abay, alis iyan! Pare kayo matapos na. Oh, sa likod eh, sa likod.
Dalawang kamay.
Doon nagre-reklamo, ano?
Dalawang, oo. Ari nga ho, ano. Sadya akong aring garne.
Ayan o, dyan kasi <laughs> tatagal, alam na alam kung saan.
Tanggal lahat. Sadya akong aring ang
Huli yan.
Ayan o.
yan ang garto ho. Tsaka yung kagabi ho, eh, kami ano, hindi, kaya kami nakaisip talagang sadya na natin.
Ayan, tinatanggal.
Kailangan talagang kuwan.
Alam na alam kung saan niya nilagay.
Pag aray sinamaan na sibat, may pinatay na to. Sibat ng Diyos. Ay, may pinatay na. Hindi ko binago ang aking ano yung nasaktan eh. Latigo.
Sadya akong ari, yung taas ng likod.
Ayan o, tinatanggal.
Tas may ano sa garne.
Ikaw mismo ang gumawa? Ha? O ikaw ay inutusan lang? Sagot! Inutusan ka lang.
Malalaman ko naman yan. Dito ulit. Pag ikaw mismo ang gumawa, sasakit daw. Pag inutusan lang, hindi. Inutusan lang.
Sino, makikita ho natin kung sino kayo.
Pasok ka nag-utos. Pag nandiyan na yung utos, masakit to. Nandiyan na yung nag-utos.
Ano kaya ho ang ano niya?
Pali. Ah, nag-utos! Anong dahilan? Sagot na!
Galit ako.
Anong kinagagalit mo?
Ayusin mo po naman.
Ayos na ayos.
Nagagalit daw.
Oh, tama ng pag-iyak! Tama ng pag-iyak!
Inggit, parang inggit po.
Walang kasakit-sakit na eh. Papalamigin ko ha, para ano? Iwas high blood. Tubig, yellow na pinakamalamig na pamarusa ng Diyos. Oh, malamig yan ngayon ha. Ayaw nyo ng apoy 8, mainit.
Ano kaya ang motibo ng ano niya?
Motibo! Anong kinagagalit?
Ingat kayo, ingat. Thank you po.
Anong kinagagalit?
Ingat po kayo.
Nagtayo din siya ng tindahan.
Inggit era frog! Ang kinagagalit!
Ano daw, ano?
Nagtayo ng tindahan.
Tindahan.
Oh, hindi na natin alamin kung sino ha.
May tindahan
Wala, mamaya na kayo mag-ano.
Bakit? Ano ang kaya?
Oh, tanggalin! Mamaya na natin pa ano.
Oh.
Alam niyo na ho kung sino yan. Makukuha niyo na kung sino.
Ay, yung ano, yung edad niya. Ayan. Para at least meron ho kaming
Kilala niyo na ho yun. Ah. Ayun na ho yun. Yung nasa isip niyo. Hindi ko na ano yun. Pag sinabi pa natin edad, eh, mau-obvious na.
Kaya nga. Bakit naman ho, ano?
Babae ito eh.
Bakit naman wala naman kaming
Oh, bakit nyo ginagawa? Wala naman palang ginagawa masama sa inyo.
ginagawa kong ano eh.
Inggit yan, sir.
Ibig sabihin,
Dali, dalawang kamay ang gamit. Niligaw nyo na ito kung ano nung nakikita ng doktor dito. Upa ka pa na magaling. Magaling nga kaya yan. Tingnan natin galing yan. Magaling, sumigaw. Tatanggal ko lahat ng kapangyarihan nyo.
alam, yung ayos ang ano ko. Hindi naman siya, no. Baka mahirap
Oo, walang unan sa likod pala. Ano? Sige, paayos. Hindi pa ako nakakabili ng unan sa likod.
Yun no kaya sir, ano, kung taga roon lang sa amin o malapit sa amin, taga roon sa amin, ang gumawa at saka yung nag-ano.
Ubos, dali! Ubos! Ubos! Taga laang. Oh, taga saan? Taga saan ang inggit na yan? Sagot, taga saan? Sagot!
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Taga saan? Gusto mo pa yung masasaktan eh? Dulo. Ay, alam niyo na yan. Dulo. Dulo daw. Ah, doon lang. Doon lang.
Doon lang, doon.
Ay, yung mangkukulam. Uulit ka pa. Ha? Taga saan ka kay sir?
Tanggal mo lahat.
Balayan ho eh.
Saan na?
Balayan.
Balayan.
Oo.
Balayan, Batangas.
Oo eh.
Masarap daw bagoong dyan eh.
Oo, <laughs> yan nyo, tayo ho eh, hindi naman tayo kuman eh, sadyang sasadya ko na sa inyo. Huwag
Bawal na rin ho ako.
ha? Ayun wala ay.
Nag-healthy living na. Kaya katanghalian tapat na nag-e-exercise.
Nawala nga ho din sa isip namin, kapalibasa nga kami ho, tuliro na din. Kaya ho,
May magtanggal. Ano ko to? Nakikinig ng kwentuhan namin. Hindi ka kasali. Mangkukulam ka eh.
yun ang nagawa kaya? Taga ron din kaya sa amin? O,
Yung nagawa. Taga saan ka nagawa? Sasagot o masasaktan? Ha? Naku, pasalamat ka at ito'y may nararamdaman ng katawan nito. Kung wala, ay tayo ka na diyan. Huwag mong pilitin, kaya kitang patayuin ng isang beses dyan. Masakit na masakit yon. Taga saan na nagawa? Hindi sasagot. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, apoy at kidlat. Pag ari, inikot ko, tatayo ka dyan.
kaya mo yan. Makakaraos tayo sa hirap na dinanasan eh.
Ang katawan naman na hindi nasasaktan.
Oo, oo.
Oh, sasagot na! Siya, papatay na kita. Wala akong kwenta kausap. Diyos ng anihan! Natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam. Patay na gumagambala dito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Wala akong kwenta kausap. Tinatanggal ko lahat ng panangga mo, pati mga kaluluwa. Patay ka ngayon. Patay. Pasok sa impyerno. Balik ang kaluluwa ni ate.
Tubig na
Saan ang tubig? Hindi naman malamig yan, ano? Maganda, hindi malamig.
Hindi ho, hindi ho.
Padasalon mo muna.
Hindi ho ang aking
Pag may mga high blood, bawal yung painumin agad na malamig.
hindi ho.
Ate, inom. Ikaw ay nakulam, ate, ha. Pakiramdaman mo yung sakit sa likod kung meron pa. Nawala.
Painumin mo muna ng tubig para manumbalik yung loob.
Hindi na masyado.
Nawala na, ano, hindi na masyado.
Diyan kami, na-confine kami sa linggo sa ospital, tas yung mga doktor ho eh talagang kwan eh.
Ang pag-inom tubig mga bata. Eh, nililigaw ng doktor na eh. Lula na, ano?
Oo, eh, pati ho sa gastos eh, lula na rin kami.
Ayan ate, maayos ka na. Pakiramdaman mo ulit, ate.
Ano?
Iba, ano?
Bas
Nawala. Pati yung likod.
hindi na masyado.
Hindi na masyado.
Sadya ko kagabi, oh, hindi ko kami pinatulog.
Ay.
Aring likod, aring may ano, oo.
Ay, masakit na masakit yun.
Tas tutugon pa itong baraso.
Are, durog lahat yan. Sa kapangyarihan ng Panginoon Yahweh, Panginoon.
Sadyang may 3 buwan na ho yata kaming nag-iisip talaga kung saan ang
Sa pangungulat ng papuri. Yan ay. Pakiramdaman nyo kung meron pa.
tumayo ka, mami. Gusto mo tumayo.
Tayo nyo, itayo nyo, itayo nyo.
Makakatayo ka ba?
Oo. Iba.
Iba.
Wala na, ano. Sige na, upuli kayo. Pahinga muna. Medyo nakakapagod ang ginawa ko. Kung kayo walang high blood, nakaw. Piyagak yun.
Sadyang kwan eh, isang linggo kami sa ospital, ang findings ng doktor ho eh.
Are, galing ako ospital kanina, nagpatulong akong pain reliever.
Yan nga ho, dahil nga ho, sa sobrang
Ah, dalawa sa sakit na. Tapos
Dalawa.
sakit na.
hindi nawala, ano.
Hindi oh, dalawang turok.
Nako, buti kayo ano, nagpunta agad din eh. Gawa ng ang pain reliever. Bato naman ang sunod na titirahin sa inyo.
Yun nga ho ang inaalala ko dyan, dahil ng,
Ay wala namang ano eh.
Hindi ko kaya na eh.
Walang pandoktor eh.
sabi ko nga ho, ako'y,
Magandang kulay ng ano ng ni madam. Walang pandoktor to.
At saka namula na labi. Kanina pumunta kayo, putlang-putla na parang tingin ko
yun nga po,
Ang putla nyo nga kanina, madam.
sa'yo matandang-matanda na.
yun nga ho ang aking ano, dahil ng